Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakalaki nga na po ng pressure na daladala ngayon ni Doc Rivers sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may regalo nga na po ang N B A sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Giannis Antetokounmpo sa mga dahilan bakit tinanggal ng Milwaukee Bucks ang kanilang dating head coach na si Adrian Griffin matapos siyang mawala ng tiwala sa kakayahan nito na pangunahan ang kanilang kupunan. Ayaw rin naman nga daw po ng kanilang team na magalit ito sa kanila, kaya nakapagdesisyon nga po ang kanilang front office na magpalit na lamang ng bagong head coach. Pero hindi lang naman nga po iyan ang unang pagkakataon na nagtanggal ang Bucks ng kanilang coach para kay Giannis Antetokounmpo. Meron na rin naman nga po silang dalawang head coach na tinanggal ng mga nagdaang taon, katulad na lamang ni Jason Kidd at Mike Budenholzer. Kaya dahil nga po sa nangyayaring ito sa Bucks ay napakataas na nga po ng hawak na pressure ngayon ng kanilang pinakabagong head coach na si Doc Rivers. Gayong kapag hindi nga po nito nadala ang kanilang team sa finals, ay maaari nga pong siya naman ang sumunod na matanggal sa kanilang kupunan. Maging si Coach Doc Rivers rin naman nga po ay aminado na bago pa man nga po niya hawakan ang Bucks, ay nadama na nga po niya ang pressure bilang kanilang bagong head coach dahil sa napakalalim at napakatalentadong lineup na meron ngayon ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may regalo nga na po ang N B A sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Golden State Warriors, ay dediretso nga po sila sa kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa koponan ng Houston Rockets na kakagaling pa lang sa talo kontra sa Brooklyn Nets. Bago rin naman nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na nakalista na nga po dito bilang questionable sina Anthony Davis at LeBron James dahil sa kanilang mga natamong injury sa kanilang last game laban sa Golden State Warriors. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay hindi rin naman nga po ulit maglalaro dito ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent at Cam Reddish. And speaking of Warriors mga katrops, kahit man nga po isang araw na ang nakakalipas mula nang magtapos ang kanilang game laban sa Lakers, ay may ilan pa rin nga po sa kanilang mga fans ang nagrereklamo sa mga referee ng kanilang naging laro. Gayong ito nga daw po ang rason bakit sila natalo matapos nilang bigyan o regaluhan ng Lakers ng napakaraming free throws. Pero ayon rin naman nga po mga katrops sa nilabas na last two minute report ng N B A ngayong araw, inamin nga po mismo dito ng liga na wala rin naman nga daw pong masyadong nagawang pagkakamali ang kanilang mga referee sa kanilang laro, maliban na lamang sa hindi nga po nila pagtawag ng defensive three second violation kay Draymond Green sa huling mga minuto ng regular time at ang non-call sa ginawang moving screen ni Green nang banggain nga po niya si Jared Vanderbilt sa huling mga segundo na second overtime na nagresulta sa three-pointer ni Stephen Curry.
Kaya dyan pala nga po mga katrops, ay malinaw na mas pumabor pa nga po talaga sa Warriors ang mga nagawang non-call ng mga referee sa kanilang game kumpara sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.